Balita naman po sa mga lalawigan, mga kapatid, hindi bababa sa 7 grade 7 student ang nawala ng malay habang nagsasagawa ng dance performance sa kanilang paaralan sa Davao City. Isa sa nakikitang dahilan ng pagkahimatay ng mga estudyante ang gutom, pero ang ilang estudyante ipinunto ang kawalan ng air condition sa kanilang auditorium. Wala pang inilalabas sa pahayag ang DepEd Region 11 sa nasabing insidente. Nalason naman ang isang pamilya matapos kumain ng isdang butete o pufferfish sa Davao del Sur. Ayon sa ulat, nakaranas ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at panghihina ang 5 miyembro ng pamilya. Nahuli raw ito ng kanilang tatay noong Lunes. Namatay naman ang alagang pusa at manok matapos pakainin ang tira nilang ulam na butete. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, hindi mamamatay o hindi namamatay ang lason ng butete kahit nalutuin pa ito. Nakalabas na sa ospital ang 4 na biktima habang patuloy na inoobserbahan ng padre de pamilya. Patay naman ang 2 taong gulang na bata habang 5 iba pang sugatan matapos ang salpukan ng tricycle at truck sa Calasiao, Pangasinan. Ayon sa pulisya, hindi na kontrol ng tricycle driver ang kanyang manibela dahilan upang masapul ng paparating na truck. Sa tindi nga ng impact, parang napitpit na lata ang naturang tricycle. Sinubukan pang isugod sa pagamutan ng anak ng driver ng tricycle o ng tricycle driver, pero idineklara rin itong dead on arrival. Patuloy namang nagpapagaling ang iba pang sugatang biktima.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.